Kung ikaw man ay naghahanap ng nawawala, mahal sa buhay, kapayapaan o pag-asa, samahan mo ako sa panalangin kay San Antonio de Padua. Sama-sama nating hingin na muli tayong gabayan ng Diyos na matagpuan ang ating hinahanap at maibalik ang liwanag sa ating mga puso. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos na mapagmahal, heto po ako, dala-dala ang bigat ng aking puso, dala ang hinagpis at kalungkutan na hindi ko maipaliwanag, O Ama. Sa gitna ng katahimikan ng gabing ito, lumuluhod ako sa inyo at humihingi ng lakas. Hindi ko po maitatago ang sakit ng pagkawala ng mahal sa buhay na hanggang ngayon ay bumabalot sa aking isipan at damdamin. Panginoon, alam ninyo po ang hinahanap ng aking puso. Alam ninyo po ang paghahanap ko, hindi lamang sa taong mahal ko na nawawala, kundi pati na rin sa kapayapaang matagal nang nawala sa aking kaluluwa. Panginoon, kayo lamang ang nakakaalam ng lahat ng bagay, at kaya ako'y kumakapit sa inyo sapagkat wala na akong ibang matatakbuhan. San Antonio de Padua, kilala kang tagapagtanggol ng mga nawawala, tagapamagitan ng mga naliligaw, at ilaw sa mga hindi na alam ang daan. Sa oras na ito ng pangungulila, ako'y nananawagan sa iyo. Ialay mo po sa Panginoon ang aming mga luha, ang aming mga hinaing, ang aming mga tanong na hindi masagot ng mundo. Kung kalooban ng Diyos, San Antonio, ituro mo po sa amin ang landas na magbabalik sa amin ng nawawala. Kung hindi man siya magbigay ng sagot ayon sa aming inaasahan, tulungan mo po kaming matutong tanggapin, magtiwala, at patuloy na magmahal sa kabila ng kawalan. Ama, minsan po pakiramdam ko ay napakabigat ng lahat. Yung gabi na hindi ako makatulog dahil iniisip ko kung nasaan na siya. Yung araw na hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy na parang may kulang na bahagi ng aking buhay. Ngunit kahit pa ganito, umaasa akong hawak ninyo ang lahat ng bagay sa iyong mga kamay. Tulungan ninyo akong makita ang inyong kabutihan kahit sa gitna ng dilim.
Tulungan ninyo akong kumapit sa inyong mga pangako na hindi ninyo kami iiwan ni pababayaan. San Antonio, inaabot ko po ang aking mga kamay na tila walang laman at hinihiling ko na ituro ninyo sa akin ang kaginhawaan na galing sa Diyos. Ialay ninyo po sa Kanya ang aking mga luha at ipanalangin ninyo akong magkaroon ng bagong lakas, bagong pag-asa at bagong pananampalataya. Turuan mo po akong makita na ang pagkawala ay hindi katapusan, kundi simula ng mas malalim na pagtitiwala sa Diyos na lumikha at nagmamahal sa amin. Panginoon, patawarin po ninyo ako kung minsan nagrereklamo ako, kung minsan nagtatanong ako kung bakit ito kailangang mangyari. Hindi po madali at aminado ako na mahina ako. Ngunit salamat sapagkat kahit sa aking kahinaan, hindi ninyo ako tinatalikuran. Salamat po sapagkat ang iyong mga kamay ang umaakay sa akin at ang iyong mga salita ang nagbibigay ng aliw sa pusong sugatan. Jesus, hawakan mo po ang aking mga alaala na minsang nagiging dahilan ng aking sakit. Bigyan mo po ako ng tapang na humarap sa bawat araw, kahit may kulang, kahit may hinahanap. Ipaalala mo po sa akin na balang araw, sa inyong piling, wala nang paghihiwalay, wala nang sakit, at wala nang pagluha. Panghawakan ko po sana ang pangakong yon at manatiling tapat sa inyo. San Antonio, kaibigan ng mga nawawala, tulungan mo po akong tanggapin ang kalooban ng Diyos. Kung may pagkakataon pa na kami ay muling magtagpo, naway mangyari iyon ayon sa plano ng Ama. Kung hindi man, ipanalangin mo po ako na huwag mawalan ng pag-asa, huwag mawalan ng direksyon, at huwag tumigil sa pananalig. Ama naming Diyos, kahit hindi ko naiintindihan ang lahat, nais ko pong ipagkatiwala sa inyo ang aking puso. Gawin ninyo itong mas matatag, mas marunong magmahal, mas handang sumunod sa inyong kagustuhan. Tulungan ninyo akong makita na ang bawat hakbang ko ay may kabuluhan at hindi masasayang kahit ang pinakamaliit na luha na dumaloy mula sa aking mga mata. Panginoon, Kahit pa ako'y pagod at puno ng pangungulila, naniniwala ako na hindi ninyo ako pinapabayaan. Naniniwala akong may kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, ngunit galing lamang sa inyo. Naway iyon ang sumakop sa aking puso ngayon. San Antonio, ipanalangin ninyo rin po ang lahat ng tao na tulad ko ay naghahanap, nagdusa at nawalan. Naway hindi kami mawalan ng liwanag ng pananampalataya. Naway makita namin sa bawat araw ang tanda ng Diyos na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." At sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, pinipili kong magtiwala. Pinipili kong sumamba at magpasalamat. Dahil alam kong kahit ang pagkawala ay kayang mong gawing daan upang kami ay mas mapalapit sa iyo. Pinipili kong manampalataya na may dahilan ng lahat, kahit hindi ko pa nakikita ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nakatagpo ka ng kapayapaan o pag-asa sa panalangin na ito, huwag mong hayaang matapos dito ang iyong paglalakbay sa pananalangin. Mag-subscribe para makasama ka sa iba pang panalangin araw-araw. I-like at i-comment ang iyong mga intensyon para maisama sa aming mga dasal at i-share ang video na ito sa mga taong alam mong nangangailangan din ng panalangin at pag-asa ngayon.